Isang batang babaeng nagbenta ng tubig sa riles ng tren. Hindi alam ng madla, siya pala ang magiging reyna ng pelikulang Pilipino. Ito ang kwento ni Nora Aunor, ang superstar na minahal, kinuyog at kinilala ng buong mundo. Si Nora Cabaltera Villamayor ay ipinanganak noong May 21, 1953 sa Iriga City. Mahirap lang ang pamilya nila, pero sa murang edad ay nahasa na siya sa pagkanta, sa radyo, sa palengke at sa kalsada.
Times I've been alone, and many times I've cried.
Nanalo siya sa Tawag ng Tanghalan noong taong 1967 at mula sa isang simpleng boses ay naging bituin siyang singkinang ng bawat pelikula. Noong taong 70s at 80s ay wala nang tatalo kay Guy. Halos 170 na pelikula ang ginawa niya, kasama ang tambalan nila ni Tirso Cruz III na mas kilala bilang Guy and Pip na kinahumalingan ng buong bansa. Pero hindi lang kilig ang kayang ibigay ni Nora sa pelikulang Himala.
Gumagawa ng mga sumpa sa mga Diyos, walang himala.
Pinatunayan niyang hindi lang siya artista, isa siyang institusyon. Ang linyang ay hindi lang eksena, isa na itong kasaysayan.
Walang himala.
Pero tulad ng bawat superstar, hindi rin siya ligtas sa intriga, nasangkot sa droga, naban sa Amerika, at nawala sa limelight. Marami ang tumalikod sa kanya, pero si Nora ay lumaban, gumanap bilang ina, guro at bayan, nanalo ng international awards.
Nora Aunor.
Kinilala sa Venice, Cairo at Tokyo, isa siyang alamat na muling umusbong sa gitna ng dilim. Ngayong pumanaw na si Nora Aunor, hindi lang tayo nawalan ng isang artista. Nawalan tayo ng bahagi ng ating kultura, ng puso ng pelikulang Pilipino. Pero mananatili siya. Sa bawat eksena, sa bawat linya, sa bawat pusong minahal niya at minahal siya. Ang tunay na superstar, hindi basta bituin lang. Isa siyang liwanag. Kung nagustuhan mo to, don't forget to like, share at mag-subscribe para sa mas marami pang interesting facts at stories. Comment down below!